O, diara. Para mabala ninyo kung paano magbutang og sound effect sa video. O, pamati mo, pamati. Siyempre na apay pasayo diha. O, nana, mopili tag video.
Hello, mga
Na, dira gawakal-wakal ko no. O. Dason, imo nang i-add sa CapCut. Dason, pag-add nimo sa CapCut, nara makita nimo, pabulyuman nimo siyempre.
Hello, mga kumarites ko dyan.
Para kusog ang tingog. Ara, na mo stop ka. Dason, pwede ka dira ka-add og sound effect. O, adjust adjust na no. Pamatik maayo lang tawa. Eh. Ah, padugay-dugay mo dira di mo kabalo. O, ibalik na to sugod para ma sure gyud ba nga insakto to. Bisag unsalan lang gud nga sound effect ibutang.
Hello, mga Marites ko dyan.
O, play. Oh, nagyaw-yaw ha. O, stop. Pagbutang na, pinduton nimo tong sound. Dason, sound FX. O, mo pili na ka diha ug unsa imong gustong sound. O, pili ka. O, pinduton nimong plus. O, i-volume nimo para kusog.
Marites ko dyan.
O, nara.
So ato
O, nana na sound effect dira. Karon lang taon ta nagmahuman.
Paano Butang og mga
Kay naa na sound effect. Oh, kung diin tong walay tingog ning stop kag istorya didto ka mobutang og sound effect para di magmix. Kasabot mo? Ha? Pamati, pamati. Kaya binyog sayon mag-edit perting bulosa. Puti kaayo. Oh, balik-balikon para nimo kay para ma-sure gyud ang dinto nag-stop kag istorya, didto gid ka mobutang og sound effect.
Ingon anion ra ni oh.
Di ka mobutang og sound effect ng istorya pa ka kay magyagaw.
What?
Oh. Siyempre, daghang stop-stop, daghang kating-kating. O, ikating pa na nimong mga istorya ang wala pulos. Ang importante lang gitong imong ikuanan. Oh.
Ingon anion ra ni oh. Oh, kini nag-video ta no, gi-record na ko.
Oh, nagwakal-wakal. Oh, didto na pud ka mobutang og sound effect sa wala na wakal.
Unya, atong
O, dira sa katapusan. Inubor ni kayo na pabulyuman. Unya kay taas man kayo ang imong sound effect nga katawa. Ang ideya na ang kay wala na may istorya ng tumoy. Imo nang ikat unya dayon ay i-split. Dayon i-off nimong volume ana para way tingog. Pagkahuman, imo dayon na siyang ang speed nimo pa ipaslow mo para mo taas-taas pud ba. Oh. Oh, timing na. Pero kanang sound effect ng katawa putlan tana na i-adjust na na itupo nga silang duha. Nan, mao na. Unya ang resulta. Mao ni. Siyempre ato sa ning i-save. Pinduton ang export. O, galoading na. Kay naga-saving na siya. Mo save na na sa imong cellphone. Unya ipakita na ko sa inyo ang resulta kung unsalan. O, hapit na human.
Og na-save na na siya. Pinduton ang done. Siyempre. Unya atong lantawon.
Hello, mga kumarites ko dyan. So atong tubagon tong nangutana kung paano magbutang og mga sound effect sa video.
What?
Ingon anion ra ni oh. Oh, kini nag-video ta no, gi-record na ko. Unya atong patsyon.
Ana ra, guys. Kay dili po ko kabalo kay mo explain kay di man ko maestra. Mao gani wa ko nagmaestra no kay kitamaran ko ma-explain. Basta maura to ang kong masarangan na explain. Inyo na lang i-post-post para masabtan ninyo kung gusto ninyong mabalaan din to gipindot, no? Ana ra. Pero kung naa pa mo'y mga pangutana diha, o kutob sa akong masarangan akong i-explain. Pag minaestra ta diring dapita. Sige, pangutana mo. I-comment na lang diha kay atong tubagon kutob sa akong masarangan. Sige, mga kumarites. Bye.